Hindi napigilan ng Sacramento Kings ang totoong hari, mga idol. Ito nga ay matapos magdomina ni L B J kontra sa kupunan ng Sacramento. Tara, samahan nyo at i-recap natin kung ano nga ba talaga nangyari sa laban na to. Para sa mga di nakapanood ng laban, sobrang intense na naging banggaan ng L A Lakers at kupunan ng Sacramento Kings. Well, ganun talaga, parehas kasing mahusay ang magkabilang kupunan. Tsaka hindi lang patungkol sa labanan ng mga manlalaro to, mga idol, battle of coaches na rin. Parehas kasing magaling ang magkabilang coach na magkabilang kupunan. Kaya talagang masasabi natin matinding bakbakan. It's all about battle of adjustments. Dahil sa magandang panimula, nagawang tambakan ng Lake Show ang kupunan ng Sacramento ng as many as fifteen points sa score na twenty-five to forty. Pero hindi naging sapat yan para magpatinag ang kupunan ng Sacramento Kings, kaya minabuti nila dito magdoble kayod. At the end of the second quarter, nagawa ng Sacramento ibaba ang kalamangan ng Lake Show sa apat sa score na sixty-four to sixty. Pagpasok ng third quarter, mas lalo naging intense ang laban sa pagitan ng magkabilang kupunan. Pero sa mga oras na to, mas nag-init ang kupunan ng Sacramento kumpara sa Lake Show. At dahil nga nakagawa sila ng magandang run, nakuha nila yung kalamangan at the end of the third quarter sa score na ninety-four to eighty-seven. Pagpasok ng fourth and final quarter, dito na umarangkada ang magandang opensa ng Lake Show. Kaya naman nakagawa sila ng twenty-one to nothing run. Yes, tama kayo ng narinig mga idol, hindi lang basta run ang ginawa ng L A kanina, mas dinoble pa nila yung ginawa ng Sacramento Kings. Dahil sa twenty-one to zero run na yon, Lakers back on top sa score na one oh eight to ninety-four. Pero hindi talaga pumapayag ang kupunan ng Sacramento Kings at ginagawa nila ang best nila para makahabol or makakuha ang momentum kontra sa L A Lakers. Kaya naman nakagawa pa sila sa mga oras na to ng twelve to four run. Dahilan para ibaba ang kalamangan ng Lake Show sa single digit sa score na one hundred twenty-five to one hundred twenty-three. Two-point game na lang agad mga kasolid. Para pala sa mga di nakakaalam, pinangunahan ni LeBron that time ang opensa ng Lake Show matapos makapagtala ng sixteen points sa kabuuan ng fourth quarter. Yes, tama kayo ng narinig mga kasolid. Doble kayod talaga si L B J kanina para buhatin ang kupunan nila sa pagkapanalo. Dito nagsimula yung sixteen points na ginawa ni LeBron kanina sa fourth quarter. So ayan, si Rui ang may hawak ng bola at ipapasa niya to kay LeBron na nakapwesto sa mismong logo ng Los Angeles Lakers. Kung mapapansin nyo dito, si De'Aaron Fox lang yung bumabantay kay LeBron. Alam naman nating lahat na di hamak na mas matangkad si L B J kumpara kay Fox. Kaya ito ang nangyari. Without hesitation, tumira si LeBron ng long three. Ito yung sumunod na nangyari. So sa play na to, gumamit ang Lake Show ng pick and roll between L B J at Jaxson Hayes. Matapos mag-set dito ng screen ni Jaxson Hayes, papasok siya sa loob ng paint habang si L B J naman pupunta to sa right elbow. Kung mapapansin nyo mga idol, nagkapalitan yung kabantayan ng dalawa. Sa ngayon si Alex Len na ang tumatao kay L B J habang si Keegan naman ang bumabantay dito kay Jaxson Hayes. At dahil naka-drop coverage nga lang dito si Alex Len na nag-aabang sa pag-atakeng gagawin ni LeBron, nagulat siya matapos tumira ni L B J ng isang mid-range jumper.
Pero hindi pa dyan nagtatapos si Lebron mga idol, talagang makikita mo sa mga oras na to kung gaano siya ka-agresibo na para bang naka-M V P mode activated. As you can see, meron dito nagaganap na mismatch advantage between L B J at De'Aaron Fox. At dahil mismatch nga yan mga idol, kung mapapansin nyo, hinihingi na agad ni Lebron yung bola galing kay Rui. Matapos ni Lebron makuha yung bola, lumapit naman agad si Huerter para mag-help defense. Pero guess what? Wala pa rin silang nagawa laban sa opensa ni L B J and one. Matapos mga idol pumasok ng tira na yan ni L B J, sobrang saya dito ng mga tagahanga ng Los Angeles Lakers. Sa play naman na to, si D'Lo ang may hawak ng bola pero nag-run ulit ang Lake Show dito ng another pick and roll play. Si Jaxson Hayes ulit yung screener. Kung mapapansin nyo mga idol, naka-off ball si Lebron pero ito ang nangyari. D'Lo pass to L B J. Lebron without hesitation, pumukol agad to ng three-pointer. Lebron, catch, fires, buckets. Matapos pumasok ng three-pointer na yan ni L B J, talaga masasabi natin na nagiinit na siya. Kaya naman napaka-crazy time na nga siya sa mga oras na to. At hindi lang yan, dahil sa mainit na kamay ni L B J na walang nagawa dito ang kupunan ng Sacramento kung hindi mapatawag o tumawag ng timeout. Wait lang, there's more. Walang yaka talaga, Idol Lebron. Bakit mo kasi masyadong ginalingan? Yan tuloy pati ako nahihirapan na mag-edit dito. Well, ganun pa man siguro dahil sa ginawa na to ni Lebron, malamang sa malamang nag-iisip na naman ng mga dahilan itong mga haters dito ni L B J, no? Kasi marami nagsasabi sa mga naunang laro ng Lake Show na keso binubuhat daw ni A D itong si L B J. Well, alam naman nating lahat mga idol na ang basketball po ay team sports. Kung sino may magandang performance, sila ang may pag-asang makuha ang panalo. Tsaka hindi lang naman to it's all about sa isang tao. It's all about team effort. Kaya nila nakukuha yung panalo. Pero by the way, hayaan na natin yan. Ganyan naman talaga ang mga haters. May masasabi at masasabi yan kahit ano pang gaano pa kaganda ang ipinakita mo sa isang laban. So kung mapapansin nyo dito mga idol, si Sabonis, yung defender ni Lebron, alam naman nating lahat na di hamak na mas mabilis si L B J kumpara sa kanya. Ang ginawa dito ni Lebron, umakma siya, na atakihin niya yung loob ng paint. Pero hindi niya itutuloy yan mga idol, ginawa niya yan para mag-react lang yung defense ng defender niya. So kung mapapansin nyo dito mga idol, yung kaliwang paa ni Sabonis nag-react na talaga at binaba niya to. Ibig sabihin nag-aabang siya sa gagawing pag-atake ni L B J once na umatake to sa loob ng paint. Pero guess what? Nauto siya ni Lebron kasi tutira lang pala to ng isang top of the key three-pointer. Dahil sa three-point shot na yan ni L B J, double digit na ulit yung kalamangan ng Lake Show kontra sa Kings sa score na one hundred six to ninety-four. Para sa mga di nakapanood ng laban, pinangunahan ni L B J ang opensa ng Los Angeles Lakers kanina. Pero hindi lang basta opensa ginawa ni Lebron mga idol, nakapagtala siya ng panibagong triple-double sa kanyang N B A career. Matapos umiscore ng thirty-two points, sinamahan niya ng fourteen rebounds, ten assists at one block. What a game para kay The King mga idol. Patunay lang na kaya niya pa talaga makipagsabayan sa mas mga nakakabata sa kanya.
Iba klase talaga tong si Lolo Bron, no? Parang hindi lang talaga tumatanda. Isipin nyo, this upcoming December thirty, mag forty years old na siya. Pero yung laruan ni Lebron, parang hindi man lang umabot ng thirty years old. Galawang M V P pa rin talaga. Bukod sa magandang performance na ipinamalas ni L B J kanina, hindi rin naman nagpahuli ang dynamic duo niya na si Anthony Davis. Ito ay matapos makapagtala ng thirty-one points with nine rebounds, two assists, three steals at two blocks. Tinapos naman ni Rui Hachimura ang laban na to na nakapagtala ng eighteen points with nine rebounds at three assists. Samantala si Austin Reaves naman ay nakapagtala ng sixteen points with seven rebounds at six assists. sixteen points, four rebounds, five assists at two steals naman mula kay D'Angelo Russell. Mabuti na lang at nagparamdam na rin si D'Lo sa opensa mga idol, pero ang problema lang talaga na nakikita ko kay D'Lo is yung depensa niya. Sana maayos mga idol, pero kudos kay Coach J J Redick kasi nakakapag-adjust din talaga siya para matulungan itong si D'Lo. Grabe yung starting five ng L A Lakers kanina, no? Lahat sila umiscore ng double digit. Pero alam nyo ba na bukod sa lima na yan, meron pang isang player na nag-step up kanina, coming off the bench. Ito nga ay walang iba kundi si Dalton Knecht matapos makapagtala ng ten points. Matapos manalo ng Lake Show kanina mga idol, three zero ng standing nila at sila pa rin yung number one sa Western Conference. Sana lang ipagpatuloy nila to para maganda ang maging record nila sa buong season. Kay mga idol, ano masasabi niyo sa performance na ipinamalas ng Lake Show kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid suporta niyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.